Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.
Grabe ang baha sa Manila ngayon.
Mm.
Grabe.
Eh, di ba tawag ko basang-basa.
Grabe ng baha sa Manila.
Nag-ano sila, mga puno na mga natumba.
Diyos ko. Ay, ang hangin, mahangin.
Malakas ang hangin.
Nako.
Ayan.
Pag ganyan, walang mga kuryente yan. Patayin yan. Napakahirap ng ganung buhay ganyan. Yung walang kuryente, yung napakainit pa naman sa Manila.
Oo.
Idikit-dikit yung bahay doon. Diba?
Mm. Hangin. Wala lang hangin na mapasukan. Puro ano na building. Wala nang puno.
Kaya
Guning uh, ground uh, breaking ceremony, no, sa harong bahay po ni Nabianse. Uh, napakalaking uh, uh, blessing po, no? Ano naman yan? Utot na yan.
<laughs> pautot.
Ay, ne! Ba't nahuli?
<laughs>
Jesus! Ba't kanina pa? So, salamat po sa ating lahat, sa ating mga nanonood sa ating pong video. Uh, ito po for the first
Makausap natin kung ano nga ba yung magiging itsura, mag, magiging visualize. Ayan. Ah, si Engineer Macmac saka si Engineer Andoy. Oo, ayan. Si Foreman Andoy.
Ah, pinakang ano po, pinakang ang sukat niya ay kung one hundred square meter po, ah, pinakang the best lang po yung seven by seven para ano yung may garahe. Tapos yung kasi kung sasagad po, uh, sa taas mo yung one hundred square meter. Pinakang sukat na the best dun sa one hundred square meter.
Ikaw naman, Engineer, masyado bang, sa tingin mo ba, masyado bang um, mahirap itong gagawing plano or itong gagawing ba- bahay ni Viency?
Ah,
Mga karpentero, mahirap pa din bago dito. Pero kakayanin. Oo naman, pang two hundred, naka two hundred thirty na pabahay na tayo. Ngayon pa ba mahihirapan, di ba? <laughs> Ayan, thank you so much. At ngayon, tinatawag natin si Viency at si Edu. Ayan, si Kalingap Edu, para uh, makausap natin sila. Ayun. First time lang tayo nagkita, Viency, sa ano ah. Ito, Edu. Ah, dito tabi kayo, syempre. <laughs> Um, Viency, ano? Ah. Viency, ano ang masasabi mo dahil um, sa katalatalan, sa buong history ng Team Kalingap?
Viency, salamat po sa lahat ng sumusuporta sa kanya. Hindi kayo nagkamali ng sinuporta, napakabait po niyan.
Yes.
Ayun. At Viency, ano naman ang masasabi mo kay Edu dahil nasabi niya nga na uh, maraming nagmamahal sa'yo at syempre, si Edu nagmamahal din sa'yo.
Bata.
Ano yung masasabi mo uh, bilang nakita mo simula't simula pa lang hanggang ngayon yung pagsuporta sa'yo ni Edu?
Grabe, napaka-sweet po. Ano, thank you, thank you po kasi
Kiss naman dyan.
nandyan po kayo palagi, nakasuporta sa akin. Hindi po kayo nagsasawa, saka hindi po kayo nagbabago. Sobrang ano, thankful ko po na dumating po kayo.
Sa buhay. Sa, pahag naman, pahag.
Bakit? Anong klase ba si Edu sa'yo? Dahil sinabi mong hindi nagbabago. Ano ba sa'yo, ano ba si Edu dati hanggang ngayon?
Ah.
Mabait po siya kasi.
Yes. Eds, tawa naman.
Ah, sweet naman pala si Edu. Okay, ah, thank you so much, Viency and Edu.
Parang nalungkot si Eds ah.
At ngayon po, um, uumpisahan... Ah, ah, sige, sige. Ah, si Edu. Ah, si Viency. Um, me, ah, Viency, huling message para sa lahat, sa mga sa mga nanonood sa iyo.
Gusto ko po magpasalamat sa mga nag-sponsor po, sa mga viewers, sa mga nanonood po dito sa, po sa inyo, dahil din po sa inyo na marami pong natutulungan ang Team Kalingap. Isa na po ako doon. Tapos, sana po wag po kayong magsawa na suportahan po ang bawat isa po sa amin na tinutulungan po ni Kuya Rab. Ano, Opo. Tapos sa Team Kalinga po, kay Kuya Val po, kay Kuya Val Santos Matuba, kay Ate Edna, na siya po yung, si Kuya Val po yung nagsimula ng lahat. Kung dahil, dahilan po ng mga nangyayari po ngayon sa Team Kalingap, sa mga nagiging success, kung, ba- kung bakit po nagiging success po yung mga nangyayari po ngayon. Tapos sa K-Boys po, kay, sa mga sponsor, viewers, okay, ano po, kay Edu. Thank you po. Tapos sa lahat po ng nandito ngayon para tunghayan po ang ano ang groundbreaking. Thank you po sa inyong lahat.
Dinadalangin po namin ang lupang ito na pagtatayuan ng bahay ni Viency. Panalangin po namin, O Diyos, ang lahat ng mga magtatrabaho dito ay iyo pong pagpalain, ingatan ang bawat isa sa kanilang pong pagtatrabaho. At pagpalain mo, Panginoon, ang lahat ng ay aming
Ha? Eh, buhangin.
Okay, umpisa na po natin ang pag ah, umpisa na po natin ang pag ang groundbreaking, ang paghukay. In three, two, one, go! Okay, picture taking na po tayo. Um, sige, sino umpisa natin? Sige. Ah, family muna. Okay, next yung K-Boys. Uh, K-Boys.
Tess! Ante Tess! Sama tayo!
Okay, thank you so much po lahat. At tapos na ang ating programa, ang groundbreaking ceremony sa bahay ni Viency.
Ang dami pala. Ang daming pagkain. <clears throat> Daming pagkain.
Uy, i-prayer pagali na.
<laughs> Uy, bawal ang tatlo. Apat dapat yan.
Dapat, dapat. Thank you, Biancy. <laughs> Wala pa ng apat.
Nasa gitna pa naman si Biancy. Hmm.
Kumain na naman sila ng kanin. Lalaki talaga mga tiyan natin dito <laughs> lagi. Panay kain. Panay kain guys. Oh, sige, kain lang kayo dyan ng kain. Kanina kumakain na kami, lechon ka. Tapos ngayon kain na naman. Hmm. Wala na si Kuya Bal? Umuwi na si Kuya Bal? Umuwi na si Kuya.
Wala ba Kuya, Kuya Awe?
Kain na naman guys. Grabe naman to guys. Daming pagkain. Team Kalingap. Wow, la, sarap yan ah.
Andun pala.
Sarap yan oh. Ito masarap. Grabe ito, masarap to.
Sir Jay, mga anak ta.
Okay. Kuya Bal.
Igado.
Shout out kay Maramara. Kumakain pa oh. Masipag po.
<laughs> Masipag mag-video.
Masipag kumain. Masipag ang video.
<laughs> Masipag.
Please like and share.
Mm. Masipag kumain. Kuya Bal.
Sarap ng isda kanina. Isda.
Doon pala sa likod. Doon pala sa likod yung nangyari. Sabi, doon pala sa likod yung nangyari sa oh, nandun yung may kordon, na kordonan sa likod. Diyan pala tinapos.
No.
Doon pala, doon pala ginanyan yung kordonan yung bata. Diyan sa likod. Kordonan diyan.
Bago lang?
Nabalitan ko lang.
Dito pala yun?